Ang hemoglobin ay isang mahalagang bahagi ng dugo na responsable sa pagdadala ng oxygen mula sa mga baga patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan at sa pag-aalis ng carbon dioxide mula sa mga tissues. Kapag mababa ang antas ng hemoglobin, maaaring makaranas ng mga komplikasyon tulad ng madaling pagkapagod, hirap sa paghinga at iba pang suliraning pangkalusugan. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang 5 gulay na makatutulong sa pagpapataas ng iyong hemoglobin. 1. Spinach. Isa sa mga pinakakilalang gulay na mayaman sa iron, ang spinach ay tumutulong sa pagbuo ng red blood cells. Bukod sa iron, taglay rin ito ang folate, vitamin C at beta-carotene na mahalaga sa pagpapataas ng hemoglobin. Maaaring kainin ito ng hilaw sa salad, ilahok sa mga nilutong ulam o ihalo sa smoothies. 2. Sayote. Ang sayote ay sagana sa folic acid at vitamin C, dalawang sustansyang tumutulong sa produksyon ng hemoglobin at sa mas mahusay na absorption ng iron. Isa rin itong low-calorie vegetable na mabuti para sa overall health. Pwede itong igisa, isama sa sabaw o pakuluan bilang simpleng ulam. 3. Broccoli. Ang broccoli ay kilala sa taglay nitong iron, folate at vitamin C. Dahil sa kombinasyong ito, mas madaling maabsorb ng katawan ang iron na kailangan para sa hemoglobin production. Maaari itong lutuin bilang side dish, idagdag sa pasta o gamitin sa stir-fry dishes. 4. Green peas. Ang green peas ay mayaman sa iron at folic acid, kasama ng iba pang nutrients na mahalaga sa kalusugan ng dugo. Madaling isama sa mga putahe tulad ng sopas, stews o ihain bilang side dish. 5. Malunggay. Itinuturing na superfood, ang malunggay ay may mataas na taglay na iron, calcium at vitamin C, kombinasyong epektibo para sa pagpapataas ng hemoglobin. Madaling isama sa mga ulam tulad ng tinola, ginisang gulay o kahit sa smoothies at inumin. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!